Morning guys! Saturday ngayon. Schedule kong pumasok sa work. Yeah.
전방에 사고 다발 구간입니다.
Ayun guys, pag Saturday nga lang naman pala ako nagdadala ng sasakyan or minsan pag malakas yung ulan, nagdadala ako ng sasakyan kasi yung hintayan ko is malayo. Malayo pa yung nilalakad ko. Nababasa ako guys. Alam nyo ba guys, nung nagkaroon kami ng sasakyan, doon naman nagkaroon ng offer ng free driving lesson yung company namin.
약 오백 미터 전방에 시속 오십 킬로미터 구간입니다.
So, grinab ko na din. Kaya ito, nagkaroon ng lisensya. Although hindi ko naman talaga pinangarap kasi nga sobrang mahal yung mag-enroll ng driving license dito.
약 삼백 미터 전방에 시속 오십 킬로미터 구간입니다.
Pero nandito na, nag-grab, grinab ko, ayun, nagkaroon ako ng driving license.
약 삼백 미터 전방에 시속 오십 킬로미터 구간입니다. 전방에 과속 방지턱이 있습니다.
Ito nga palang dinadaanan ko guys ay part ng university. Papuntang university nga pala to guys. Jeonju University. Meron din mga Pilipino, mga exchange student dito guys na nag-aaral. Ayan, tutur ko kayo guys. Tignan nyo na lang.
전방에 과속 방지턱 구간, 과속 방지턱이 있습니다. 전방에 과속 방지턱 구간입니다.
Yung mga puno na nga pala yan guys, kapag autumn, taglagas, maganda yung kulay guys. Kasi may orange, may yellow, may brown. Maganda siyang tignan. Part pa nga pala ito ng university guys.
Tapos yung nakikita nyong ano dyan, yung mga puno-puno dyan. Bali may bundok nga pala yan sa likod. Marami nag-e-exercise ng mga matatanda dyan para maging healthy nga sila. Ayan, yung mga puno na yan guys, kapag taglagas, magandang tignan yan guys. Tignan nyo na lang muna yung view guys. Ayan nga pala guys, makikita nyo yung mga bahay-bahay na yan. Karamihan ng mga nakatira dito is mga matatanda guys, yung mga nagre-retire na. Mas gusto nila yung buhay probinsya. Dito nga pala guys, yung pagtatanim ng palay is once a year lang. Yung tag-init lang guys. Makikita nyo rin yan kapag ano na, yung mag-harvest na ang katulad ng gulay.
전방에 급커브 구간입니다.
Ayan guys, tingnan nyo na lang. Medyo malapit na ako sa company namin guys. Bali yung oras na oras na mga yan is nasa seven forty ng umaga.
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
Ayan, taas-taas na ng araw ano. Ito na nga pala yung company namin guys. Tapos meron pa doon sa likod, iba naman yung ginagawa nila. Tapos ito rin yung company namin, di ba? Puro sasakyan.
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
Ito naman yung small battery ko. Maliit lang ang battery pero grabe. Yung sasakyan guys. Ayan guys, magpa-park muna ako guys. Salamat sa panonood. Sa mga hindi pa nakapag-like at share, please like, subscribe, and share. Salamat sa panonood guys.
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
Bye!